Okay guys, good morning. Yan. Ang tagal ko palang hindi na update yung mga beetle na ano natin. Bali ano nga pala, nagdagdag tayo pala noon. Tapos yung iba naging beetle na. Siyempre hindi ko na kasi na busy lang. Hindi ko na siya na video. Pero eto, may natitira pa naman. Kaya ang natitira pa naman ay ayan. Ayan, nagdagdag kasi tayo. Yung iba, ayan, nasa ano pa, hindi pa siya naging beetle. Pero yung iba, nauna na. Iba wala na nga oh. Ubos na. Na i-transfer ko na dito sa aking nursery. Dito na sila. Ayan. Dami yan. Bali, ayan, nakala yan. May atayan dyan. Tapos, ayan yung iba. Ayan. Ayan sila lahat. Diba yan? Dami. Yan yung mga worm na ina natin. Nilagay natin dito sa mga lalagyan. Para mag, ano, tapos, ito may mga natitira pa. Nag-ano na rin. Nagbago na yan, ha. Naging beetle na. Kaya, ito na muna ilalagay natin dito. Let's go. Yan, medyo mahirap lang kasi solo. One hand.
Tumutulog ba sila?
Okay na. Ano po?
Daddy?
Yeah. See you to my next video.
Yan, gising pa, Daddy!
Bye-bye.
Yan, no? Tutulog na yun. Tingnan mo, Daddy.